Siguro dahil kasi ang laki ng field, no?
Hmm. Pakita mo good.
Ang laki ng field niyan.
Oo nga, no? Kung pipiliin mo pa magtagaytay, dito ka lang tumambay. Doon, ubos ka ng daming gas. Dito tambay ka, nakaupo.
Oo nga eh, ang layo-layo. Hmm.
Yun lang naman, ang thrill lang naman doon pag papunta tayong Talisay eh.
Oo. Pa tayo magastos sa ano, no?
Oo.
Gasolina. <laughs>
Mantakin mo pag nagpupunta tayo doon, magkano nagagastos sa ating gasolina?
Hmm. Ayan, nandito kami sa Tokwahan. Ayan. So, i-vlog ko lang to. Hindi naman talaga ako nagba-vlog. Pero i-vlog natin to para sa YouTube channel ko. So, nandito kami sa yung tinatawag nilang Tokwahan. Ewan ko bakit tinawag nilang Tokwahan to. Ayan. Sarap tumambay ngayon dito.
Hmm.
Though matagal-tagal na ito. Pero ngayon lang kasi nagkaroon ng street lights, no? So, alam mo yun. Isipin mo kung walang ilaw dito tapos tatambay ka dito. Diba? Para ka lang, parang delikado yung buhay mo, baka mamaya merong killer sa tabi mo eh.
Hmm.
<laughs> Pero ayan, sa sobrang busy namin, ngayon lang kami nakalabas ng halos 2 o'clock na ng madaling araw. No. So, wala lang. Para relax ba? Talaga nakaka-relax dito.
Ano, pwede na hangin.
Ang sarap ng hangin.
Malamig.
Para kang nasa Tagaytay.
Hmm.
Though hindi ka naman nasa Tagaytay. Tsaka malapit lang to sa shop ko. No.
Dinaig niya nga pa nga ano, Tagaytay.
Hmm.
Totoo lang. Sa Tagaytay, wala kang matatambayan kasi marami kang mauupuan eh.
Oo.
Ito dito,
Oh, ayan oh, yung mga barrier, mga bato-bato. Kasi may yung kala mo nitso.
sa umaga para siyang <laughs> ano, sa umaga para siyang palengke, ganyan.
<laughs> So,
Sa sobrang dami ng mga nakapark dito sasakyan, mga tindahan.
oh, yung pa ang ano dito. Sobrang daming mga vendors, no, mga nagbebenta ng mga food trip, no.
So, sa amin,
Pero ganito oras, syempre wala na.
sa amin naman mas maganda yung ganito kasi kukunti lang yung dumadaan.
Hmm.
Konti lang din yung mga nakatambay.
Nakakaalis lang kanina ng dalawang kotse. Kinakawayan kami. Akala ko kilala ko eh. Yung naka Honda Jazz, akala ko yung kilala ko na naka Honda Jazz. Titingnan namin nung bumili kami ng Wendy's. Pagbalik namin, tiningnan ko ulit. Wala naman dun. So, ayan. Nandun sila sa malayo kanina, hindi kami dumikit. <laughs> Pero ayan, mga 15 minutes ago, 10 minutes ago, umalis na sila.
Ay, dito, konti ang mga nakatambay ng gantong oras talaga. Motor, ilang piraso na lang. Hindi katulad pag mga simula start 4 p.m.
Hmm.
yata, sobrang dami na ng tao dito. Talagang halos mapuno-puno na to.
Yeah. Ito yung distansya nga pala nito sa shop ko, para ka lang, baka mga tatlo lang.
Talaga.
Mga 3 kilometro lang. Bali, pagkagaling sa shop, pagliko, diretso, yung Binakayan. Tapos, Halos kaliwa lang. Papuntang Centennial. Tapos yung unang main street. No? So, sobrang lapit na hindi na namin kailangan lumayo para mag-relax-relax.
Kaysa mag-SM kami, ang laking gastos.
No.
Dito tambay ka.
Paulit-ulit na lang.
Oo. Tsaka nakakasawa na rin sa SM, so lalo pag ganitong mga araw, sobrang daming tao.
Mas mura pa.
Dito, fresh air pa yung na ano namin.
Oo nga. Tsaka kaya siguro dahil kasi ang laki ng field, no?
Mm. Pakita mo good.
Ang laki ng field niyan.
Ano dun?
Ayan, ayun pala kita, no? Ba't kita?
Sobrang laki.
No?
Mhm, kita.
Ano, malakas talaga yung street lights din nila eh. Oh, ayan, oh.
Mhm.
So, ayan.
Uy, may pugo.
<laughs>
<laughs>
Sira ulo mo. So, ayan, no? Yung, pero, kasi yung kahabaan na to, pipili ka eh, di ba?
Oo.
Pipili ka ng, yung iba kasi meron ng medyo, mga hindi siya open field yung ibang area.
Oo.
Hindi kagaya dito sa spot namin.
Doon wala nang puro mga puno-puno sa gilid doon.
Basta dulo, tsaka yung dulo dito sa kabila.
Dito parang nililinis na rin, hindi namin malaman baka nabenta na rin to o binibenta. Mukhang lalagyan na rin to unti-unti. Malalagyan na siya ng mga kabayan nandito. Hindi ka sobrang laki talaga. Isipin mo kung hindi pa to daanan, isang buong ganito, sobrang laking ilang hektarya kaya.
Dito naman, mga, di naman siya pwedeng maging karerahan sa totoo lang kasi bitin. Pag may nagkarera dito, dinadala nila yung sarili nila sa disgrasya. Pero dito, nagro-road test ako. Wala namang masama mag-road test. Katulad nung Rx-7 ko na customer na kulay black, yung dinala sa akin para patinuin yung takbo. Ni-road test ko siya dito hanggang segunda lang yung sagad ko. Kasi, tsaka mahirap din yung, kasi pag segunda, maximum speed mo, parang 100 lang yata eh.
Nakaw, yanig. Ge.
Oh, sarap! Diba? Sa, kumbaga, limited yung speed mo, pag nag-braking ka, pag kailangan, kayang-kaya pa. Hindi kagaya pag sumasagad ka na ng third gear, 180 na yun. Oh, alam ko, naalala ko, 180 sa third gear. Tapos magpo fourth gear ka pa. So, nakakatakot. Baka mamaya maaksidente pa yung kotse, mahirap na. So, first and second gear lang, kung maaari. Yun nga lang, pag nag-test lang din kasi ako ng boost level.
9.
Kasi yung Rx-7 na yun, dinala sa akin, naka non-sequential conversion na siya. Sinira na yung actuator dun sa may turbo manifold, no? Yung nagko-control ng secondary turbocharger. So wala na, hindi ko na siya mababalik. Blue.
Siyempre mag-picture tayo.
Hindi ko na mababalik sa sequential twin turbo. So inayos ko lang lahat ng dapat itama, no? Doon sa Rx-7 na yun. Tapos ayun, road test namin, okay na mag-idle. Tapos okay din yung power niya, first and second gear test. So, yung boost niya nagna 9 PSI. So ang stock kasi is 10-8-10 pattern pag naka sequential turbo pa yung ano, naka sequential control pa yung twin turbocharger. No, so ito nga pala yung dala namin, yung Rx-7 ko na yellow. Ayan. So ayan, maalikabok siya. Wala din kasi akong panahon maglinis-linis pag sobrang busy. Ayan. So ayan, tingnan niyo yung natambayan namin. Ayan. Ooh. Tapos ito nga pala yung spot namin na napansin kong parang merong hugis puso, no? Dito kami pumipwesto. Ayun, no? 'Di ba? Puso 'yan. Part. Nandun siya sa bato. So lagi namin hinahanap 'yan. Para dito kami lagi pumwesto. Kasi minsan yung dating pwestuhan namin, alam namin, uy, okay dito, ganyan ganyan. Tapos pag hahanapin namin, pahirapan pa ulit. Dahil syempre parang pare-parehas lang naman. Not unless bumaba ka na para mapansin mo yung kung oh, ano siya, yung part ng open field siya.
<laughs> Ang lamig.
Yeah, malamig dito.
Papansin mo sa buhok ko.
Itong tulin na. Lobat na yata yung e-bike. So, ayan o. May dumating na dalawa. May nadating pa rin talagang tumatambay ng ganitong oras. Ayan. Ayan, yung dalawang kotse na yun. Nauna dumating yung pickup, tapos sumunod yung hindi ko alam kung anong kotse yun. Siguradong pareha sila ng napapansin na ang sarap tumambay dito. Lamig talaga. So ayan, may tumambay din na isang pusa. Tumatambay. Giniginaw yan, pupunta yan, mainit kasi yung makina. Oh. Yun, ang ingay nila dun, no? Mga kabataan, mga kids. <laughs> Ah, sige lang.
So ayan, picturean daw. Malikabok lang.
Hindi, pogi pa rin po eh.
<laughs> Nakuha ko siya dati sa Port Irene eh. So ako yung una naging may-ari simula nang dumating siya from Japan.
Ah, okay.
So siya na rin yung natitirang Rx-7 sa Port Irene. Nag-iisa na lang siya. Kasi hindi nila mapa-under doon. So binili ko siya in not running.
Ah, okay.
Hindi kasi yung before naman talaga, mura ang bentahan nito noon eh, ng mga early ano pa.
Oo nga po, mura. Ngayon po, mahal na po siya eh.
Mahal na siya ngayon. Kasi dati madaming hindi tumatakbo.
Opo.
So konti lang yung shops na kayang magpatino. So nangyari madaming nakatambak.
Opo.
Eh dumami na rin kaming marunong. So siguro mga apat na kaming shop na ano na nag-handle ng rotary engines. Kaya halos wala ka na makikitang nakatambak.
Pero ngayon po, maintenance siya po magkano?
Dali lang naman din i-maintain.
Ah, madali.
Lalo na pag ano yung dito kasi dinaan ko sa full tear down eh.
Ah, okay.
Binaklas namin lahat tapos pinapinturahan ko. Baklas na nung dinala namin sa paint shop, skeleton frame na lang siya. Tapos from paint shop dinala ulit namin sa shop ko. Tsaka namin kinabit yung mga parts. Siyempre habang ina-assemble mo pabalik, ina-address mo yung mga issues kagad.
Ah.
Diba? Kunwari yung power window nito nun, kung saan nagsislide yung glass, yung frame niya, parang may kain na ng kalawang bumitaw dun sa ano. Siyempre, pag binalik mo lang, babalik mong gano'n, di ba? Ni-repair ko na kagad yung ano na yun. Yung, kumbaga, nare-restore mo siya na inaalis mo kagad yung issues habang binabalik mo yung mga parts.
Ah, okay. Pero ngayon po, okay naman po siya.
Oo. Wala naman sakit sa ulo sa akin sa maintenance.
Kasi yung sasakyan ko nun, sirain eh.
Ano kotse?
WRX.
Ah, WRX.
Ah, po, sirain.
Ano, brand new mo binili?
<laughs> Masakit sa ulo. Ha?
O ano din, JDM?
Ano po?
Converted?
Hindi po. Ano lang siya?
Local version?
Local version.
Bakit anong sira niya?
Transmission po madalas.
Manual?
Matic. Ano siya? Minsan hindi nakakagat.
Hindi nga lang matic, no?
Ah, po, matic.
Mas maganda kung manual eh.
Maganda po sana kung manual.
Pero kung naghanap ka ng Japan surplus na transmission na manual, i-convert mo, mas wala kang sakit sa ulo. Wala kang sakit sa ulo. Eh, mga dashboard converted pa rin yun.
Ah, convert na.
Hindi pa ako nakakabili ng mga original na ano, eh, interiors.
Mahal po pag ano original.
Mahal din eh. Parang door panels. Parang nasa 100,000 na ngayon. Yung, o kasi si Japan, di ba, maliit ang plate number.
Yung sa plate number.
Maikli. Kaya hindi kasya. <laughs> Tiga rito ka lang?
Opo, taga dyan ako, Liga po.
Sarap tumambay dito eh, no?
Oo nga po eh. Kayo po, taga saan po kayo?
Mabolo 1, Bacoor.
Ay, parang saan ko ba nakita ko? Andito po kayo na nabangga nung ano, Honda Indio.
Oh.
Nandito. Nakasalubong namin yon yung Honda na yon.
Opo.
Tapos pag hindi, may tumawid daw na nakabike eh.
Bakit po ba siya bumangga?
Hindi, pero nahapit na siya. Doon pa lang na, ano natin eh.
Oo. Hindi, risky naman talaga dito kasi ang daming tao ng time na yun, di ba? Eh, alam mo yun,
Nahataw din po ba?
nahataw siya eh.
Hataw siya.
Oo.
Nakasalubong namin. Nasa video pa namin yun eh. May video kasi kami yung time na yun.
Hmm.
Kasalubong namin siya.
Ah, nakakabit doon sa gitna eh, sa loob. Bakit naipost ba to?
Ah?
Naipost siya?
Ito po?
Oo.
Hindi, nakita ko lang po sa Facebook na dumaan itong sasakyan na to.
Ah, yung video na yon.
Ah, yung post mo.
Opo.
Ikaw nag-post nun.
Hmm. Hindi, may nag-send lang sa akin nun eh.
Oo nga, pero ikaw nag-post kasi pag bali, tinype kasi na yung Tokwahan, lalabas yung lahat ng post na
Hmm.
Opo.
tungkol sa Tokwahan.
Oo. Kahit hindi ko i-hashtag yung Tokwahan.
Eh, hindi po, bihira po makakita ng mga ganitong sasakyan dito.
Oo, oo.
Madalas mga Honda lang. Kaya dati
Oo.
Mm.
hindi ako gano'n natambay dito sa Tox eh.
Dito ngayon lang namin napansin din ng ano eh, mga last week lang na ano.
Oo.
May ilaw na kasi, so maganda na siya tambayan unlike before.
Opo.
Hindi, totoo. Ang delikado talaga nung time na yun. Nakakatakot. Baka mamaya. Diyos ko.
Hindi, tsaka bitin kung gagawing drag race, di ba?
Ah,
Bitin.
Dito po hindi po bitin yan.
Hindi, mas bitin nga pag mas mabilis ka eh.
Ah, pag mabilis na po, bitin na po.
Hmm. Kasi at a certain distance, mas mataas na yung speed mo eh.
Oo nga po. Kasi dati din walang gano'n natambay dito.
So, mas hihingi din ng braking distance, di ba?
Opo. Kasi dati makulit din ako mag-drive eh. Gamit yung sasakyan ko eh. Tapos dito ako madalas, eh wala naman pong gano'n pang tao dito natambay.
Hmm.
Madilim pa dito.
Oh.
Ah, oo, pag madilim kasi.
Pero dati din may umano naman dyan, tumaob, STI naman.
May tumaob dito?
<laughs> Oh, STI.
Hmm.
Nakasalubong ko din. <laughs>
Nahahapit din siguro, no? May ilaw na, wala pa?
Wala pa po. Ano po yun?
Ah.
Hanggang doon pa lang ata ilaw. Tapos doon siya
Hmm.
Oo, konti.
tumaob sa malapit sa Pakar.
Ah, hindi. Ang tindi ng curve dun eh.
Oo,
Oo po, matindi po.
Pag bago-bago ka lang sa pagdadrive, pwedeng magkamali ka talagang
medyo malaki.
Oo nga.
tansya eh.